Hi mga ka-viewers! So balik na po ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So diring dapita is natay mga bisita kay sila di ay ang mogama sa ato ang sliding window. So ilahan ang gisukod ang ato ang window jamb kay mo na ilang basihan sa paghimo sa ato ang sliding window. So nakita na ninyo nga ang kaning ato ang window jamb tanan ilaha gining ginapang sukod. So naatay lima ka mga window jamb nga ang sa ang sukod ani is standard size. So walay labot ang ato ang C R ani og ang ato ang kitchen. So nakita na ninyo dira nga nagkumbati gyud na sila pangsukod. So diring dapita after three days niabot na gyud ang ato ang order. So nahuman na pod ni nila og pang uh, measure dito sa ilaha og pang cutting. So diring dapita is excited na kami nga makakita sa amo ang balay nga wala pay bungbong pero naka sliding window na siya. So excited na kayong mga person diring dapita no. So nag nagsugod na gyud og attach na si Glenor. So sila di ay si Glenor. So diring dapita is lami na kay tanawon kay nasugda na niya og uh, attach ang ato ang isa ka sliding. So diring dapita nahuman na gyud niya og pang-attach ang tanan nga mga sliding window. So lami na kay tanaw na tong balay kay walay bongbong pero naka sliding window na siya. Kay naguna man og abot ang ato ang sliding window nya ang ato ang bongbong kay karon pa mang gabii. So daghan kayong salamat sa pagtan-aw.